Kanya-kanyang tanggi ang mga nakaraang administrasyon na sa kanila galing ang pangakong aalisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sa gitna ng mainit na isyu sa West Philippine Sea, nagpahayag ang India ng suporta sa bansa. May detalye si Daniel Manalastas.
Nakakuha ng panibagong kakampi ang Pilipinas sa issue sa West Philippine Sea. Ayon kay Senator Francis Tolentino, ito ang bansang India. Kakaunti pa lang ang detalyeng hawak ni Tolentino sa ngayon. Pero tiniyak niyang handa raw tayong tulungan ng nasabing bansa.
They're with us in our international diplomatic efforts. They're with us. And remember, India is the country where we lean heavily in importing rice. Di ba? Kung sa West Philippine Sea, gusto tayong tulungan, di siguro tutulungan din tayo sa bigas. Diba? Pagdugtong-dugtongin nyo na yun. It has not yet reached that level of intention where they will have joint patrol. But they're siding with us because they believe that what we're doing is correct.
Ipinagtanggol naman ng ilang senador sa plenaryo si dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa usapin sa BRP Sierra Madre. Ayon kay Senator Robinhood Padilla, walang naging pag-uusap ang dating Pangulo at ang China para alisin ito sa Ayungin Shoal.
Gusto ko lamang pong ipaalam sa lahat na ang ating pong dating Pangulo ay master sa geopolitics at hindi po siya kailanman ibebenta ang Pilipinas. Gusto ko lamang pong ipaalam sa lahat na ang ating dating Pangulo ay siya po ay nagtanggol ng ating soberenya. Hindi po kailanman siya magiging traidor.
Kamakailan pinagtanggol din ni Senator Jinggoy Estrada at Senator JV Ejercito ang kanilang ama na si dating Pangulong Joseph Estrada at pinabulaanan ang alegasyong nagbigay ang dating Pangulo ng pangakong aalisin ang BRP Sierra Madre. Itinanggi na rin ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang usapin. Muling binanata naman ni Senator Risa Hontiveros ang China, kasunod na makailang ulit na panggigipit sa ating Coast Guard.
Inalmusal po ng mga Coast Guard ang pambabastos ng China. Alas 6:30 pa lang ng umaga, nanghaharas na po ang China. Bandang alas 8, tatlo na ang barko na umaaligid sa PCG at sa supply boat. At Mr. President, dear colleagues, again, hindi ito bastang sinusundan lang. Ang nangyayari po dito ay kina-cut ng China ang PCG escort ng supply boat natin.
Pinuna pa ni Hontiveros ang anyay pagpapakalat ng kasinungalingan ng China at ang masaklap daw, ilang Pilipino pa ang nambabaliktad anya sa ating mga Coast Guard at maging sa Armed Forces.
I couldn't agree more with Commodore Tarriela.
Traidor ang sino mang kumakampi sa China sa panahong binabastos at inaalipusta niya ang soberanya at dignidad ng Pilipinas.
Hinikayat naman ng senador ang kanyang mga kasamahan sa Senado na suportahan ang pagdagdag ng pondo sa PCG ngayong panahon ng budget deliberations. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.